Ayan guys, aga-aga kong nagising ngayon, no. Nag, ano ako, nag-replant ako ng mga palakay. Ayan. Ito po, kamyas. Yan ay atis at guyabano. Yan.
Yo,
Guyabano din to guys. Ang dami oh. Tapos, ayan po, kastanyas. So, so yung nag, o ano, nang hahanap ng kastanyas po yan, yung money plant. Ito yan, yung money plant na yan po, oh, niripat ko din, nireplant ko siya sa maliliit na plastic. So, yan. Tapos ito po ang, ito ang lansones.
Eh, may lansones.
Ito pa, oh. Kulot-kulot yung ano niya, lansones yan. Uy, ay rambutan, plain, oh. Uy. Ito rambutan yan. Itong tatlo, ay itong dalawa. Tapos ito yung mga, ito, ito pala, yan, yan, yan. Ram, ano, lansones yan. So, yan.
Ah, ito ay, ano to, yung
Ito, suha. Suha. Ah.
guyaba na to ay.
Yeah. Tapos ito ang durian.
Ay, tinataw doon ay gawa mo ti halala rin.
Ito naman kastanyas din.
Gamay ti ay.
Ito, oh.
Ah, ini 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 at manukan.
Oh, oh, halika na. Ayan, durian yan, tatlo. Tatlo sila, oh.
Ya, iimula ko ulit.
Tapos mamaya pag ano, kuha pa ng ano, plastic at itong ano,
Tama na, maligo ka na.
oh yeah, yung suha at saka yung ibang sili. Mag, ah, ano, i-repat sila, ay, i-re-plastic sila yan.
Maligo ka naman.
Isa-isa silang ilagay sa plastic. Ito pa guys, oh. Sili. Ang siling labuyo. Yan, ipa-plastic ko po yan. Ayan.